Nito lamang Setyembre, bumalik sa Pilipinas ang Queen of All Media na si Kris Aquino matapos ang matagal na gamutan sa Amerika. Naka-check-in si Kris sa isang hotel kung saan siya ay patuloy na inaalagaan ng kanyang malalapit na kaibigan at pamilya habang nagpapatuloy ang kanyang laban sa matitinding autoimmune diseases na bumabahala sa kanyang kalusugan. Ayon sa mga balita, si Kris ay dumating sa Pilipinas noong kalagitnaan ng Setyembre kasama ang anak na si Bimby at ang kanyang team ng mga doktor at nurse. Isa sa mga kapansin-pansin na kasamang sumalubong sa kanya ay si Dr. Michael Padlan, isang kilalang doktor sa Makati Medical Center at ngayon ay rumored na bagong karelasyon ni Kris. Pareho silang 53 years old at may sariling pamilya si Dr. Michael mula sa kanyang nakaraang relasyon. Ang pagsalubong kay Kris ng kanyang mga kaibigan, pamilya at doktor ay naging napaka-emosyonal dahil patuloy siyang dadaan sa ikalawang round ng immunosuppressant infusions na isang mas pinagaan na uri ng chemotherapy para patuloy na labanan ang kanyang sakit. Sa kabila ng matinding pagsubok, sinabi ni Kris na hindi siya susuko sa laban na ito. Lalo pa't dumating na sa punto na kinakailangan niyang protektahan ang kanyang mga vital organs. Maraming mga tagahanga ang nagbigay ng suporta at dasal kay Kris mula nang ipahayag niya ang kanyang pagbabalik sa bansa. Masaya sila na may mga malalapit na tao na nag-aalaga kay Kris, lalo na ang kanyang rumored partner na si Dr. Michael, na tinutulungan siyang harapin ang kanyang laban. Mas pinili ni Kris na maglagi sa isang hotel kaysa sa ospital. Mas komportable raw ito sa kanya at binabantayan siya ng malalapit na kaibigan at pamilya. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kris na malaki ang suporta na natatanggap niya mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Siya ay nagpapasalamat sa lahat ng patuloy na nagdarasal at sumusuporta sa kanya. At dito nagtatapos ang ating showbiz updates tungkol kay Kris Aquino. Para pa sa iba pang showbiz balita, tara na't mag-like, subscribe at i-share itong video para naman lagi kang updated sa showbiz happenings. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!